Magandang umaga, mga kalaki, August 21 na po at syempre po, mga kalaki, gising na ako, kaya dapat gising ka na dyan para yung ibibigay nating mga lucky numbers sa mga 2-digit lucky numbers, aba, ibibigay ko po sa inyo agad-agad, mga kalaki. Ano po, kaya eto, nagbukas na ako ng tindahan na naman. Good morning sa aking tindahan. Madilim pa sa labas. Ganito na yata ang daily routine ko ngayon, ano po, mga kalaki. Magbubukas ng tindahan, magtatrabaho sa tindahan, magbibigay ng mga lucky numbers sa inyo, magbibigay ng mga swerte sa inyo. At gusto ko po lahat po kayo ay masubukang manalo sa amin. Maraming salamat po sa 330,000 plus na followers po natin, mga kalaki. Naku po, napakabilis ano. Dati lang, nung last month lang, mga kalaki, nasa 50,000 lang tayo ngayon. Ang laki agad ng in-improve. Kasi nga po, legit naman po nakakapagpanalo tayo, mga kalaki. Okay? Kaya kung gising ka na dyan sa mga nanay, mga tatay, mga ate, mga kuya, mga tito, mga tita, sa mga kalaki dyan na nag-aalmusal na, kung anong ginagawa nyo dyan, buksan ang cellphone nyo, kunin nyo na mga lucky numbers ng 2-digit ng bawat bayan. Eto na po, mga kalaki, ibibigay ko na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, mga kalaki, umpisahan po natin ang 2-digit lucky numbers sa Morong Rizal, 622, Binangonan, 1213, Cotabato, 611, Apayao, 3-4, Zambales, 11 Gs, Palawan, 12-4, Muntinlupa, 7-21, Caloocan, 13-11, Marinduque, 12-8, Cebu, 9-2, Aklan, 31-23, Aurora, 15-6, Laguna, 2-23, Quezon, 1-14, Olongapo, 2-20, Parañaque, 7-24, Manila, 6-1, Pasig, 3-5, San Juan, 4-2, Marikina, 8 Gs, Tabuk, 11-16, Romblon, 17-24, Angono Rizal, 13-15, Montalban, 11-14, Antipolo, 23-12, Taytay Rizal, 21-25, Cainta Rizal, 13 Gs, San Mateo Rizal, 4-16, Davao, 5-11, Tarlac, 2-24, Quirino, 5-26, Bacolod, 11-18.
Yep. Papaka-shoot po ako.
Limit, limit na. Limit na.
Ano, limit na?
Na-limit na ako.
Ano, limit na?
Oo.
Thank you po, ah.
Salamat. Uy, may talim ba naman, oh. At syempre po, sa Cavite, 9-15, Taguig, 13-8, Mindoro, 5-26, Isabela, 3-9, Tuguegarao, 18-21, Roxas, 15-24, Capiz, 17-23, Bohol, 9-25, Bulacan, 23-12, Baguio, 15-30, Bicol, 1-18, Batangas, 29-23, Bataan, 5-14, Butuan, 17-30, Benguet, 1-8, Iloilo, 32-25, Leyte, 16-19, Samar, 11-22, Quezon City, 10-16, Pampanga, 19-21, Pangasinan, 1-10, La Union, 3-4. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin, ano? Para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, naku, dapat sa legit na account po kayo naka-follow. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Naku, nagkalat po yan mga kalaki ha. Kinukuha po ang picture ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. Baka mali ka nang nafa-follow, hindi rin po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki ha. Mga fake account po yan, kaya ingat-ingat po kayo sa mga yan. Dahil mga yan, kahit tawagan nyo yan, hindi po sasagot yung mga yan kasi mga fake po sila. Ako po ang legit na Sir Red at titignan nyo po lagi ang followers natin ha. Napakadali lang po kaming sundan. I-check nyo po lagi ang followers. Red Parunquin po na may 330,000 plus followers. Kami po yan ni Lola Carmen. At meron po tayong second account, ay first account na kalahating milyon. Pero ito pong ginagamit natin ngayon ha. Yung account po natin na kalahating milyon na Red Parunquin, hindi po natin ginagamit muna. Itong ginagamit natin ngayon na may 330,000 plus followers. Ang dami na! At syempre po, si Lola Carmen kasama ko dyan. At syempre Aris Gatchalian, legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube Red Parunquin na may 17,300 followers. At syempre po TikTok Red Parunquin na merong 448,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad din sa messenger nyo, okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko ang birth month at birth year mo, bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa tatayaan mo at aalagaan mo ng 3 days bago tayo magpapalit. Okay? At gusto ko po mga kalaki, sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap nyo muna ako ha bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? At tandaan niyo po mga lucky numbers natin mga kalaki, iniingatan po natin ng 3 days bago po natin palitan. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo sa akin ng August, September at October. Okay, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers po para po sa Nueva Ecija. Ito po, 523, Ilocos Sur, 1136, Ilocos Norte, 9 Gs, Masbate, 12-8. Okay mga kalaki, ayan na po mga lucky numbers natin ng mga 2 digit. Pwede niyo po yan i-rumble, tayaan niyo po sa STL, sa Lotto Pilipinas, sa National. Pwede po yan mga kalaki at sa Weteng. Okay, at syempre ito pang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa <clears throat> okay, sa Lindain family po, diyan po sa may Bulacan. Ayan po, sa may San Ildefonso, Bulacan, sa mga Lindain family, shout out po sa inyo. At syempre po, humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers, bibigyan po natin sila. At syempre po mga kalaki, sa mga jeepney driver naman po dyan sa may San Fernando City, Pampanga. Hello po sa mga jeepney driver dyan, sa mga tricycle driver at sa mga taxi driver dyan, sa mga bus driver. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po dyan kila Kuya Lito at kila Kuya Ramon. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng 645. Bibigyan ko kayo, pag-aaralan ko lang po itong code na ibinigay niyo po sa akin. Okay? At sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message, comment lang ng comment. Pag nakita ko pong kayo po ay nag-share ng mga videos namin at naka-follow, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Kaya mga kalaki, gising na. Good luck!